Kagigising ko lang pala neto kaya chinek ko yung cellphone ko kung anong oras na. Gabi na pala. Pagka-open ko nga ng Facebook ko, grabe ang daming chismis. Natulog lang ako ng forty-eight hours, ang dami ng chismis pero wala naman tayong pakialam dyan eh. Nagugutom na ako kaya dali-dali na nga pala pumunta dito sa rep no para kunin yung binili kong tahong. Iniisip ko nga eh kung ano magandang luto dito sa tahong. Nga pala guys, kay Kuya Ryan nga pala bumili ng tahong. Eto nga pala ang kanyang F B, mura at matambok ang kanyang tahong. Kaya mag-order na kayo. Pumunta na nga pala ako dito sa lutuan ko no at naisipan ko nga palang luto dito sa tahong eh adobo. Kaya kumuha na ako ng recados tapos naghiwa na rin pala ako dito ng sibuyas no. Gantong hiwa nga pala yung ginawa ko sa sibuyas tapos naghiwa na rin pala ako ng bawang. Hiniwa-hiwa ko nga pala yung bawang sa maliliit na parte, ganun din sa may luya no. Yung adobo ko nga pala, lalagyan ko nga pala ng luya no. Why not? Trip ko yan eh. Gantong hiwa nga pala yung ginawa ko sa luya guys, tapos sinunod ko na nga palang hiwain itong mga sili kasi spicy adobong tahong nga pala yung gagawin ko. Binuksan ko na nga pala yung kalan tapos kinuha ko na nga pala dito yung mantika tapos lalagyan natin ng konting madami. Pagkainit ka ng mantika eh magigisa pala tayo dito ng bawang. Sinunod ko na nga pala dito yung sibuyas. Igigisa-gisa lang natin yan ng konti no, tapos isusunod na pala natin itong sili. Konting gisa nga lang eh isusunod naman natin itong luya. Tapos igigisa-gisa lang natin yan no. Igisa natin siya ng one minute tapos isusunod na pala natin itong tahong na nabili natin kay Kuya Ryan. Grabe ang tatambok ng mga tahong niya. Talagang gaganaan akong kumain nito kapag ganito katambok yung mga tahong. Pero syempre konting kanin lang yung sasandukin natin. After nga ng three minutes o five minutes eh lalagyan na pala natin ng konting toyo. Tapos maglalagay naman tayo dito ng konting seasonings. Pumitas na rin pala ako dito ng oyster sauce tapos bubuksan natin yan no. After natin mabuksan yung oyster sauce eh ihalo na natin yan dyan. Tapos lalagyan natin ng konting paminta. Maglalagay rin pala tayo dito ng cheat code no, pero konti lang. Tapos ayan guys, halu-haluin lang natin yan no. Halu-haluin lang natin tapos hintayin natin maluto mga five minutes ulit. Pero mapapansin nyo naman yan kung luto na eh. Tingnan nyo naman tong tahong na to guys. So grabe di ba ang tatambok? Talagang gaganaan ako kumain nito. Nakalimutan ko nga maglagay ng suka dito pero okay na yan, luto na eh. Pagkatapos ko nga lutuin yung tahong eh magsasandok na nga pala ako dito ng kaning lamig. Isang sandok lang syempre. Tapos sumandok na rin pala ako dito ng spicy adobong tahong. Masarap pa naman kumain ng tahong sa gabi. Grabe, panalo to. Ngayon na lang ulit ako makakatikim nito. Kaya tara, food trip na tayo.
So guys, ito nga pala niluto natin na spicy adobong tahong ni Carla. <laughs> Oh, si tahong nakarog-garog. You know? Tagal ko rin hindi nakakain nito. Tikman natin pare, first bite. Mm. Sarap din ah. Medyo maanghang. Wow! Grabe. Kita nyo naman guys, ito yung masarap na parte, di ba? Di ba? Mm. Sarap. Mm. Guys, ngayong araw lang pala ako kumain ha. Baka isipin nyo, sira diet ko. Eh, tuwing, kumaka tuwing ano, kumakain ako, tuwing vlog ko lang. Mm.
Pwede na.
Mm. Mm. Lagyan natin ng chili flakes para aesthetic yung ating pang last bite. <laughs> Wow.
Mm. Last bite. Mm. Panalo.